Ayan po mga kalingap, shout out at welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. For today's vlog mga kalingap, ay nandito po tayo ngayon sa bayan po ng Pambuhan. Sa isang barangay po dito, no, kasi meron po kaming binalikan ni Yansky na beneficiary po niya. Salamat pala po dun sa mga nag-sponsor. At ngayon, na-scout po namin ito dati, si tatay. Ngayon, binalikan po namin kasi meron po nag-sponsor at inayusan po natin, no? Ayan, so salamat po doon sa nag-sponsor ngayon. Kung gusto niyo mapanood yung vlog po sa transformation ni tatay na ex-military daw po siya ng kapanahonan ni Marcos. Panoorin niyo po sa channel ni Yansky TV mga kalingap. So kanina po mga kalingap, kwento ko po sa inyo. Meron po akong nakita na isang babae na or dalaga na gagawa po ng walis tingting. So medyo na-amaze lang po ako kasi sa ganong sitwasyon or ganong gender niya, kasi 'di ba mostly naman kahit anong gender talaga kapag masipag, may pangarap sa buhay at gusto ng magkaroon ng panggastos-gastos. Hindi ko pa alam kung estudyante po siya, pero malalaman niyo po sa video na po, sa video <laughs> natin or sa vlog po natin ngayon, ano. So wag na po nating patagalin mga kalingap at alamin po natin yung sitwasyon ng isang dalagang gumagawa po ng walis tingting. So tara na po sa video. So nandito po si ate. Ayan, gumagawa po siya na. Ano yan te? Gumagawa ka ng walis? Ayan.
Vlogger ka na, Roslyn. Ano siya?
Paano mo siya ginagawa te?
Ay, dun. Natira. Ay, gaton!
Ha? Anong kanto? Anong dahon to?
Sa niyog po.
Ah, dahon ng nyog. So, binibenta mo to siya.
Yung iba po, pero ito, ginagawa ko po project ko po.
Ah, project mo. So, bali, may times na sideline mo, no? Tapos may times naman na pang-project mo. So, imbis na bibili ka, gagawa ka na lang. Anong grade ka na ba?
11.
Ah, grade 11. Anong pangalan mo?
Roslyn.
Roslyn. Ay, grabe mga kalingap. Ang ganda po ng kanyang pangalan. Roslyn. So, anong yung strand mo ngayon?
Yums.
Yung Humanities in Social Science. Tama po ba? Ayan.
O tara, surutan na diyan, no.
So, kumusta yung buhay ng isang estudyante?
Mahirap.
Mahirap. Bakit?
Madaming gastusin.
Madaming gastusin. Ilan ba kayong magkakapatid?
9.
9. Lahat yun nag-aaral.
Tatlo na lang po.
3 na lang. So, sino lang yung nag-aaral? Ikaw.
Ako tapos yung dalawa kong kapatid.
Dalawa mong kapatid. Ayan. So, yung mga iba mong kapatid may mga asawa na ba?
Yung mga
Ayan. Ano ba trabaho ng tatay mo?
ano po, sa barangay po. Barangay Tanod.
Ah, barangay Tanod. Yung mama mo naman?
Ano po, nandun po sa Manila.
Sa Maynila. Anong ginagawa sa Maynila?
Trabaho.
Trabaho. Ayan. So, matagal na ba yung mama mo doon?
Mm.
Ayan. Umuwi ba naman siya?
Sa ano pa? September pa.
September pa. So, bali, sino naman nag-aasikaso doon sa mga kapatid mo na nag-aaral?
Tatay ko po.
Tatay mo. Ayan. Di ba mahirap maging isang estudyante?
Mahirap po. <laughs>
Mahirap. Bakit?
Malayo po yung nilalakaran.
Malayong nilalakaran mo. Mga tansya mo ilang oras, ilang minuto?
Isa't kalahati po.
1.5 hour. Grabe, mga kalingap, no? Yung nilalakaran po ni Roslyn para makapunta lang or makapasok lang po sa paaralan, naglalakad po siya ng 1.5 hour. Bakit ka naglalakad?
Nakasanayan ko na po eh.
Nakasanayan, tapos para tipid rin sa baon. Ilan ba yung baon ng isang estudyante ng grade 11?
Minsan po wala.
Minsan wala. Ayan, mga kalingap, nakakasad naman po, no? Yung kalagayan ni Roslyn, no? Tapos, yung ginagawa po niya, imbis na bibili siya ng walis, gumawa na lang po siya kasi pang-project. Ano? Magkano kung halimbawa ibibenta mo yan, magkano naman yung pagbenta mo?
25.
25. So, yan ba talaga yung hanap buhay mo para meron ka lang baon?
Madami po.
Ano pa yung ginagawa mo?
Ano po? Nagbibenta din po ako ng mga ano.
Ng mga
Tawag doon? Mga prutas.
prutas, nilalako mo.
Mm.
Tapos ano pa?
Fishball po.
Fishball. Bakit mo ginagawa yun?
Sa ano po, mga project ko po.
Mga project mo.
Pambili ng
So bali, hindi ka humihingi sa parents mo. Ganon. Bakit hindi ka humihingi?
Ayaw po.
Ayaw mo. Ay, kawawa naman po mga kalingap ni Roslyn. Ang sipag-sipag din, no? Nung nakaraang pasukan ba, di ba grade 10 ka, may honor ba yung isang Roslyn?
Ano po, sa PayPal lang po eh.
Anong pipaw ng...
Sa pagkakanta po.
Ah, sa pagkakanta. Ay, may talent. Kumakanta si Roslyn. Ha?
Wow, grabe no. So mga kalingap no, may talent din pala yung isang dalaga na gumagawa ng walis pang project. Pang ilan ka doon sa kuwan ba yun, contest?
Hindi po. Sa ano lang po. Sali lang po ako.
Sali lang. So may nakuha ka lang award. Ito kapatid mo ba yan? Ay, gumagawa rin siya oh, mga kalingap po. Gumagawa rin yung kanyang kapatid. Anong grade na siya?
Ano 4.
Grade 4. Sino man yung nagbibigay ng baon sa kanya?
Nanay po, papadala.
So, ikaw di ka pinapadalhan.
Hindi naman po humihingi.
Hindi ka humihingi. Ano ba yung rason ba't di ka humihingi?
Ayoko po.
Ayaw mo. Ayan. So, mga kalingap, no? Talagang may pagka-independent po si Roslyn. So, bali, yung mindset mo, parang yung mindset mo na para iwas gastos rin, ano? Ikaw na lang yung gagawa ng paraan para sa pansarili mong baon, pang-project mo, makapag-aral ka lang, gumagawa ka ng mga ganyan, naglalako ka para yung binibigay ng parents mo, kasi mga kalingap, yung parents po niya is barangay tanod lang, tapos yung mama naman po niya is nasa Maynila. Anong trabaho ng mama mo doon?
Nagbabantay po ng bata.
Ah, nagbabantay ng bata. Ayan, so mga kalingap, no, hindi naman po kalakihan yung sweldo ng isang maid, kumbaga, or caregiver. Ewan ko kung ano ba yung babysitter siguro yung tawag doon mga kalingap, no. So, hindi naman po kalakihan yung sahod nun. So bali, talagang meron pa pong kapatid siya na nag-aral. Ilang kayo nag-aral? Tatlo, apat?
Tatlo.
Tatlo. So bali, naka-focus na lang yung padala ng parents mo doon sa mga kapatid mo. So ikaw na lang yung gumagawa ng paraan na sa pansarili mo, hindi ka na makasagabal, parang ganon. Wow, so saludo po kay Roslyn mga kalingap, no? Grabe, napakasipag po na bata. Tsaka ito, napakadiskarte rin po niya, no? Dumidiskarte po siya para meron siyang pang-project. Ayan. Ano, sa anong subject yan?
Hindi po pa. Sa ano lang po, sa paglinis po sa bahay.
Parang sa kwan lang, parang sa kanang sa lahat.
Lahat po sa
Ah, okay. So, grabe mga kalingap, no? Mayroon din po palang talent si Roslyn, kumakanta rin siya. Hindi ka ba sumasali ng mga singing contest? Hindi.
Mahiyain po ako.
Ha?
Mahiyain.
Mahiyain ka. Buti hindi ka ngayon nahihiya. Ayan. So ano yung may advice mo doon sa mga katkaya mo na may same na sitwasyon mo? Ano yung may advice mo doon sa mga kabataan na nasa mabuting kalagayan or kahit nasa kaparehong kalagayan mo? Anong may advice mo sa kanila?
Laban lang po.
Ha?
<laughs> Laban lang.
Laban lang. Wala ka na bang ibang may advice sa kanila? Wala.
Mag-aral po na mabuti.
Mag-aral ng mabuti.
Kahit mahirap po ang buhay.
Ayan. So ano ba yung gusto mo kapag makagraduate ka? Anong pangarap mo?
Magkikrim po kasi ako eh.
Ha?
Magkikrim.
Ah, magki-criminology. So ano yung kukunin mo? Pulis, parang gano'n. Ah, magpupulis ka. Matapang ba isang Roslyn? Matapang ba? Ha?
Minsan.
<laughs> Minsan daw mga kalingap. Actually, may itsura din po si Roslyn mga kalingap, no? Ayan. Okay lang ba, Roslyn? Humingi ako ng konting sample sa talent mo? Ha? Huwag ka mahiya kasi baka malay mo sa pagkanta mo ay merong blessing na dumating. May mabighani sa talent mo. Ano, baka may magpaaral pa sa'yo, di ba? Kasi meron din akong scholarship. No, meron akong pinapaaral. Yung pinapaaral ko naman, actually hindi naman ako yung nagpapaaral, yung sponsor. Yung pinapaaral namin is PWD naman siya. Ano? Ayan, so pwede ba ako makahingi ng konting sample lang, kahit chorus lang? Okay lang ba?
Hindi po.
Ah, sige. Anong kanta? Anong kanta? Sige nga.
Pag
Yung alam mo lang, yung alam mo lang.
ano lang po. Bakit ba?
Bakit ba? O, sige nga. O, mga guys, wag kayong maingay mga guys ha. Kakanta si Ate Roslyn nyo. Magaling ba kumanta ate mo? Oy, grabe. O, sige nga. Parinig nga. O, sige. Okay. Ah, mamaya na yan. Okay. Okay. Sige, wag kang mahiya. Okay lang yan. Ako nga, pangit yung boses ko eh.
Maganda na lang po.
Ha? Sige.
Kanta na po.
O, sige. Papakan nga. Parinig.
Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita?
Bakit pa nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan? Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin.
Ayun, palakpak, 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 dali. Ay, grabe. Galing naman ni Roslyn pala kumanta, mga kalingap, ano? So, bakit ba ikaw?
Bakit ba?
Ah, bakit ba? Ay, grabe mga kalingap, ang ganda kumanta ni Roslyn. So, grabe, nanindig yung balahibo ko mga kalingap. Ayan. Asan mo ba naman yung pagkanta mo?
Sa tatay ko po.
Sa tatay mo. Magaling kumanta yung tatay mo rin. Wow, grabe. Pwede, sa susunod, sa pagbalik ko, okay lang ba na puntahan kita sa bahay nyo? Ha? Para malaman ko kung ano yung sitwasyon nyo doon, ha? Okay lang ba? Ay, grabe mga kalingap. So, ngayon, wala muna akong maibibigay sa iyo, no? Kasi napadaan lang talaga kami. Meron lang kami diyang binalikan na beneficiary ni Yansky. So, wala kaming dala kahit ano. Dala lang namin yung grocery para ibigay doon sa kanyang beneficiary. Ano? Pero hayaan mo sa pagbalik ko, ayan, meron akong dadalhin para sa iyo, ha? Hindi lang ako magsasabi kung kailan, pero babalik ako. Okay? Okay lang ba yun? So, nakita ko kanina, ate mo, kapatid niyo po ba? Ayan, ito pa pala yung kapatid ni, ano yung pangalan niyo, te?
Gisere.
Giselle. Ay, syempre may, ha?
Gisere. Gisere.
Desiree. Syempre may talent din si Ate Desiree. Marunong din ba kumanta si Ate Desiree?
Marunong pero ano,
Paos. O sige, kahit konti lang, konti lang. O sige.
hindi ko kaya kasi ano, masakit yung ano ko dito.
So parang kanyo talaga, no? Ah, masakit. Ah, okay. Sa susunod, te, ha? Bakit, ano ba yung nararamdaman ni ate?
Inuubo.
Inuubo. Ay, ayun. So talagang parang namana nyo talaga dun sa tatay nyo yung ano, talent, kumbaga. Ayan, so grabe, napaka-gifted po nila kasi kami po mga kalingap, di po kami marunong kumanta. Ano? Ayan, so ayan, kinagagalak ko, Roslyn, na makilala kita, ha? Ayan, so yung masasabi ko lang, ayan, papatuloy mo lang, baka someday merong blessing na dumating para sa iyo, ano? So, grabe mga kalingap. So, nakaka-proud kaya Roslyn, oh, tingnan niyo po. Uubusin mo pa ba yan?
Ganti na lang.
Konti, konti na lang. O, tinulungan ka na ng kapatid mo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan niya?
Marvin.
Marvin. Ayan. So, nang sisipag. Bakit mo tinalian dyan yung
Para di niya sugat yung kamay ko.
para hindi masugatan. So, bali matalim din siya. Ayan, ayan po mga kalingap po.
So yan pala yung purpose ng dami, yung parang tela sa kamay po nila. Ayun, so grabe Roslyn, no? Talaga nabighani ako dun sa boses mo. Ano? Ayan, so I hope na sana sa pagbalik ko nandito ka ha. Anong araw ka lang ba na nandito? Nasaan ba yung tatay mo?
Ayun po, ayun po.
Ah, ito. Ayan, hayaan mo sa pagbalik ko ha. Ayan, si tatay naman na yung pakantahin natin, ano? Ayan, ano ba yung mga paboritong kantahin niya?
Kahit ano po.
Kahit ano, yung mga 90s. Kaya. Ay, grabe. Excited ako na makabalik dito mga kalinga para kahit papaano makashare din po ako sa inyo ng isang kwento ng buhay na talaga mabibighani po kayo. Ano? Subukan mo kayong sumali sa mga contest. Ano?
Magpa-practice na po.
Pa-practice pa. Okay lang yun. Ano? So, practice means ano?
Win. <laughs> Win na yan.
<laughs> Practice makes better, not perfect. Okay? Ayan. So, mga kalingap, outro na po tayo, no? Ayan, Roslyn, babalik ako dito, ha? Ayan, so mag-ingat ka na lang palagi, ha? Pagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo, okay? Ayan. So yun po mga kalingap, no? Sana po kahit papaano nabighani po kayo sa isang talent ng magandang dalaga na si Roslyn. Napakasipag po niya actually at parang independent po siya sa magulang niya. So bale, yung ibibigay sana niyang bao, ay ibibigay sa kanyang baon ng kanyang parents kasi hindi naman po masyado kalakihan yung mga kinikita ng kanyang magulang kasi tingnan nyo talaga sa napakababang sahod po dito sa Samar, pumunta po talaga ng Maynila yung kanilang magulang at nagsakripisyo po doon. So gumagawa po siya ng paraan na kahit papano na yung ibibigay sa kanya, ibigay na lang doon sa kanyang mga kapatid, tapos siya na lang po yung gagawa ng paraan para po sa kanyang sarili na meron po siyang baon at may pagpatuloy niya yung kanyang pag-aaral. So grabe, saludo, no, sa mga ganong kabataan. So sa mga advice ko lang doon sa mga kagaya ni Roslyn or nandun sa mga magagandang sitwasyon ng buhay, kaya sipagan nyo lang at wag nyong hayaan na yung sitwasyon nyo, yun yung makapagpa-stop sa inyo or makapagpahinto sa pag-aaral nyo. Kagaya kay Roslyn, kahit ganun yung sitwasyon nila, tuloy pa rin po sa laban, tuloy pa rin po sa pag-aaral. Ano? Ayan, sa mga kalingap, sa mga kalingap supporters natin dyan, nananawagan po ako at naglalambing sa inyo na pasubscribe naman po ng ating YouTube channel at pindutin nyo po ha yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating vlog or mga charity works. Ano? At syempre, kung tinapos po nyo yung video na to hanggang sa huli, maraming maraming salamat po ha. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at Palike at pa-share na rin po ng ating vlog ngayon. So, yun mga kalingap, maraming maraming salamat. At shoutout po pala doon sa mga pumapasok sa premiere natin, nagsishare at mga nagla-like. At sa mga sumusuporta na rin, no, sa The Great Team Waraynon, nandyan palagi si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene, Tita Marcelina, Sangkay Emma, Ate Bit Jones, kay Ate Nelly, at sa Spurgeon Family, Ate Chari, kay Manay ng Bicol, sino pa ba? Ate Ros Aguirre, ano, at sa lahat-lahat na po ng mga sina-shoutout ni Kuya sa outro niya, pasensya na po, hindi ko po pa kayo kabisado. At shoutout na rin po sa inyo. Ano? So mga kalingap, huwag niyo po sanang kalimutan yung suportahan yung ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, at Kalingap Rab. Ano? At syempre yung The Great Team Waraynon, no? At Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog at Biyahing King. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sayonara. Adios mga kalingap. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.